Magandang araw sa inyo. Ito nga pala si Kuya Valcrist at ngayon tayo ay maglalaro ng Minecraft. So ngayon, sa nakikita nyo, nandito ako sa may global resources. Bakit? Una, sige, magbabacktrack tayo, no? So last year, nakita nyo sa YouTube ko na may mga upload ako ng Minecraft, no? So ginawa ko yon, sabi ko kasi ay gusto ko mag-try ng Minecraft. So hindi ko pa alam na may Java at Bedrock pala. Ang hindi ko alam, Bedrock pala yung nabili ko. So anyway, dahil nga Bedrock, okay lang naman sa akin, mas sanay ako dito. I tried Java. Paano ko nagawa no nag-sale yung Xbox dito sa PC, no? May Xbox app kasi dito. Binili ko na yung Minecraft Java. At masasabi ko, nag-try din ako ng resource pack doon and mas maganda yung mods doon. Pero hindi yun ang pag-uusapan natin. Nasa Bedrock tayo ngayon. So Bedrock ang pag-uusapan natin. So kung makikita nyo ngayon, meron tayong isang resource, dalawa na resource pack na naka-active. Una, yung Realistic RTX pack. Itong pack na to low lang kasi ito lang yung libre. Yung medium at high kasi, I need to subscribe, like I need to buy it for $8 or $10, no? So syempre dito tayo sa abot kaya natin, which is yung free. And of course, nakita ko rin to kasi doon sa may YouTube video, meron siyang backpack at nakita ko na parang magandang addition, so dinownload ko na rin yung backpack, which is free. Okay, so ito ay makukuha sa mcpedl.com. Okay, so yan yung naka-activate natin. Kung makikita nyo, ang dami kong packs, oh. Tara. Pero explore natin yan sa mga susunod. Okay. So dito muna tayo sa Realistic RTX Pack and we will jump into the game. At welcome back. Andito na nga tayo sa loob ng ating resource pack. At ito yung mga na-build ko so far. Ayan. Ito, kopya sa YouTube yan, kaya huwag na kayo magtaka. Okay, so mag-explore tayo kung ano-ano nga ba ang laman ng resource pack na to, no? Marami. Kung makikita nyo, iba-iba yung mga kulay, baka napapansin nyo na na iba-iba yung itsura ng mga bloke natin. Ano? So, sige. Starters, dito muna tayo sa bahay, no? Dito muna tayo sa kung nasaan ako. Okay. So, unang-una, makikita nyo yung tubig. It's reflected. Okay, yan. Oh, 'di ba? By the way, ito ay naka-activate ang aking vibrant visuals. Okay? So, hindi ako kasi ito may option to na ano eh, na ray tracing. Hindi ko inactivate kasi ang pangit niya. Tinry ko, naging makintab <laughs> siya masyado at ayoko nung ganun. Ayoko nung parang nakaano siya, no, ray trace. So, hindi ko siya inactive. So, ito lang siya. Meron lang tayong ganitong itsura. Naka-vibrant visuals lang tayo. And yan. So, simulan natin syempre sa pinaka-basic. Ito sa mga lupa-lupa. Kasi ito yung una mong makikita eh pag nag-new game ka, di ba? So, ito itsura ng ano niya, ng land block. So, makikita nyo, ibang-iba. Diba? Mas maganda. At saka parang realistic din yung shadow niya. Diba? Kung nagagandahan na kayo dito, aba, paano pa kaya yung HD, di ba? So, low pa lang to guys, low.
Yan. So, for context, ang aking PC ay RTX 3060. Laptop to. So, hindi to kasi lakas ng totoong nasa rig. So, pero okay pa rin. Malakas pa rin siya. Okay, pasok tayo. Ito itsura ng diamond armor. Crafting table, lantern. Ito yung ating mga box, chest, and then barrel. Ayun, punta tayo dito sa nakikita nyo. Ito yung cobblestone. Okay. So, yun yung cobblestone niya. Kung makikita nyo, grabe yung details. Oh. Tignan nyo yan, guys. Shader lang yan, ha? Wala tong texture pack. Shader lang. <laughs> Okay. So, ito ay yung mossy cobblestone. Ito, blast furnace yan. So, ginawa ko lang yan. Ayan, oh. Ganda, oh. Ano ba to? Crimson fence. Wow, ganda. Ayan, ito yung mossy cobblestone. Okay. So, ito, magugulat kayo kung ano to. Ang ganda ng texture. Kitang-kita nyo naman. Ito ay yung netherrack. Ayan, netherrack yan. Ayan, ang ganda, di ba? So, ayan. So, pasok tayo. Ito, granite to. Ano ba to? Polished granite. Granite? Granite? Whatever. So, pasok tayo. Ang kintab ulit. Ito yung basalt. Smooth basalt. Okay. Natataka kayo saan ko nakuha yan. Ito, minine ko talaga to, mano-mano. Ito, minine ko rin kasi magkadikit yan. So, nagkasya naman. Pero syempre, may creative tayo para doon. Ito, mind lang din to. Ako kasi pag naglalaro, minimix ko lang eh. Nakamix lang siya. So, yan. Storage area. Ang ganda-ganda nito. Ano ba to? Sabi dyan, Block of Amethyst. Syempre, alam po tawag dyan. Kayo naman eh. Okay. So, yan. Ito yung stone. Cracked stone bricks. Diba? Yan. So, ito ulit. Ayan, mga beetroot. Ito, oak fence. And then, ito yung cobblestone slab. So, ito, gulat kayo, ganda ng pattern, no? Ito ay strip dark oak log. Ayan. Strip yan, log pa lang yan. Okay? So, ito yung mga dark oak talaga natin na ano, hagdan. Dark oak stairs. Kita mo naman yung detail, oh. I mean, details. Okay? Ito, mga dark oak tong binild ko na to. Yan. Ay, nawala yung painting ko. Ano ba yan? May painting yan eh. Saan na ba yun? Tinanggal nila yung painting ko kasi may pumupunta sa world ko. <laughs> Tinanggal nila yung painting ko. Kakainis. Laki-laki nun eh. Ganda-ganda nun. Tada! Ayan. Yan yun. Ay, hindi yan yun. Iba yun. Hindi yan. Hindi yan. Hindi yan. Ayan. Yan yung painting ko talaga. <laughs> Okay. Eh, minsan, pag magpapapasok kayo ng tao, tignan nyo, tandaan nyo kung maganda yung world. <laughs> May mga binago na sila. Okay, punta tayo sa second house na binild ko. Medyo mahaba-haba ito kasi, ayan, mga logs yan. So, ayan. Pero, sige na, wag na nga natin pahabain. Punta tayo dito. Ito yung binild ko na <laughs> portal. So, tadtad lang siya ng red nether slab.
Dark oak trapdoor. Siyempre, netherrack, paborito ko yan. Ayan, ito yung ating nether portal. Yan yung obsidian no, nasa loob. So, yan. So, soul sand and everything. Ito, magma block. So, ba't tayo pupunta dito? Andito kasi yung mga bloke. Okay. So, ito yung ating ender portal at yung ender items. Yan yung itsura niya, no? Ayan, no? Kita nyo, kintab, oh. Kita nyo ba yan? Okay, punta tayo sa mga bloke-bloke. Ito, nakita nyo na chest. Ito, ender chest. Furnace, blast furnace, crafting table. Ito yung enchanting table natin. Ano to? Cartography. Ito ay fletching table. Ito yung smithing table. Ayan yung martilyo. Okay, ito. Punta tayo sa mga blocks natin, mga ores natin. Ito yung ating redstone ore. Okay, ang taas naman ng araw. Gusto ko magandang maganda yung makita natin. Day lang. Sa day lang natin. Mas maganda kasi yung lighting for day eh. So, ayan. Kita nyo. Ito, syempre, kitang-kita nyo naman, lapis lazuli yan. Ito, gold. Ito yung diamond. May ilaw yan. Ito tayo ng tainted glass, red glass. Ito yung standard glass, of course. Wala tayong block ng glass. No? Talagang nilagay ko lang siya dyan. <laughs> Ayan. Ayan, sige. Ito yung actual. Ayan. <laughs> Ito yung nakaganon lang. Okay, ito na to. Cherry door. Ayan. Ito yung ating iron door. Makintab ba? Oy, kita mo naman makintab, guys. Okay. Yung mga doors natin. Ito, copper door. Ito, acacia door, jungle door, birch door, spruce door, oak door. Okay. Ito yung ating torch. O, diba? Ito yung ating birch log. Ayan. Ang ganda, oak planks. Ang ganda magtayo ng bahay dito. Oops, ang aking paborito. Ang lapis lazuli block. Ito yung diamond block natin. Ganda. Ito yung ating emerald block. Ito yung ating block of gold. Hindi siya ganun kakintab. Makintab siya. Kita niya. Kita niya yan? Nakikita yung reflection. Ito iron. Oh, ganda oh. Hihi. Okay. So, balik tayo. Ito yung oak plank, spruce plank, acacia planks, dark oak planks, paborito ko by the way. And cherry planks. Ito naman yung block of redstone. Oh my gosh, look at that detail. That detail. Ito ay red sandstone. Diba? Marami kayong maiisip ditong gawin sa dami ng details. Diba? Ito, ayan, cobblestone. Ito tayo sa armor. Ito yung chainmail. Okay? Ito yung iron, gold, diamond, and yung ating netherite armor. Okay, so yan. Yan naman ang mga features ng ating main world. So kung pupunta tayo sa Ender World, Ender Portal, talon tayo.
Ay! Wala siya. <laughs> Ano to? Okay. Dinala po ako dito. Okay. Ito yung itsura ng End world natin. So, siya ay ma-purple. Kita nyo yan. Okay. Ito siya. Details. Ito yung details ng mga bloke niya. Okay. Is good, is good, right? Is good. Yan. So, yun lang naman. So, babalik tayo overworld para makita natin yung netherworld, of course. At nasa netherworld na tayo. So, pupunta tayo sa netherworld. Nasa overworld na tayo. Pupunta tayo sa netherworld. Okay? Dadaan tayo sa paborito kong tulay. Paborito kong tulay. Napakaganda niyan, guys. Napakaganda. Napakaganda. Pasok tayo. Whee! Okay, nandito na tayo ngayon sa nether portal natin. Ito siya. Ito yung itsura niya. So, ito yung netherworld natin. Ayan. So, naka-spectator na tayo para mabilis, no? So, ayan. Mga mamimina nyo. Ito yung mga netherrack. Diba? Gandang design talaga ng netherrack na to, no? So, akit tayo. Makikita nyo, in-off ko yung mga kalaban, no? So, kayo na lang mag-explore kasi okay lang. Kasi ako pag naglalaro ako, ito yung labasan ko lang ng ano, ng stress. So, talagang naka-peaceful ako dito. Talagang yun ang game mode ko dito. Hindi yun. Sabihin nyo na boring, pero syempre, kung gusto ko ng thrill, maglalaro ko ng mga Elden Ring, no? Tapos ko na yun, by the way. <laughs> Baka sabihin nyo, ito hindi ko kaya. Tapos ko na Elden Ring, no? Tsaka, ano, Lies of P. Yun lang naman nilaro kong Souls-like. But anyway, punta tayo dito. Ito yan. Ito yung Netherworld. So, in-explore natin. Diba? Ganda, diba? May snow. Yan. O, diba? Ganda eh, oh. O, lava. Chicken. <laughs> Okay. O, diba? So, yan. So, you can explore. So, i-download nyo na lang to. Nasa MCPEDL to. Alam nyo naman siguro yon, no? So, hanapin nyo lang. Realistic RTX Pack. Sa cellphone, meron to, by the way. Nandoon din. Mas, ano siya. Pero hindi siya RTX. Nasa Vibrant Visuals naman siya. Pero maganda pa rin. Huwag kayong mag-alala. Hindi nga lang ganun kasing shiny. Siyempre, gusto ko rin ipakita sa inyo yung sunrise. Aray ko. Naka-survival pala ako. Survival peaceful. So, ito yung sunrise. Ang reason kung bakit nandito yung, ito yung first house ko kasi. Okay. Ito yung first house ko. Dito ko siya tinayo. Kasi ang ganda ng sunrise, guys. So, tingnan mo naman. It reflects here. Diba? Diba? Pag nagising ka, ayan na, sunrise na. Matutulog ka, yun yung sunset. Malalaman mo, it's time to bed. Diba? So, ganda ng sunrise. So, tingnan mo naman, guys. Nagre-reflect siya dyan. Kita mo rin yung tubig. Oh. Kita mo rin sa tubig. Ayun, oh. Yan. So, syempre, i-flex din natin yung sunset. Ang ganda kasi ng sunset natin. Ayan. Time natin ay sunset.
Iyon, sunset. Nasa kabilang bahay na agad. Ayan, makikita niyo yung kulay. Kita mo, nagre-reflect sa dagat. Ang ganda, guys. Ang ganda. So good. Diba? Ayan. Ano ba yung hawak ko? Ito na lang. By the way, iba rin yung itsura ng weapon, no? Baka magulat kayo. Yan yung itsura niya. Ayan. Ayan ang ating RTX pack. Again, i-download nyo lang yan sa MCPEDL kung kayo ay nasa Minecraft Bedrock. So, nagsasabi na hindi nito kayang i-match ang Java Edition. Well, surprise. <laughs> Okay, so yun lang naman. Don't forget to like, subscribe, and comment, no? At share nyo na rin para dumami tayo dito, no? So, gagawa ako ng iba't ibang shader pack sa Bedrock kasi sabi nila, wala daw eh. <laughs> Hindi daw pantapat sa Java. So, huwag kayo mag-alala. Papakita ko sa inyo. For now, ito yung pinakita ko kasi ito yung pinakamaganda na nakita ko. Okay? So, yun lang naman. Again, huwag niyong kalimutang mag-subscribe. See you next video.